Saan ako? What am I doing here? Let's go!
Ba't tayo nandito? Ano, ano nangyari? Eh, ah, teka, teka. Ay, magsiuwi na nga kayo. Gabi na. Curfew na. Umuwi na kayo.
Bagong bathala ng mga nilalang sa Balaak? Sino ang tinutukoy ni Hagorn na hinihintay nilang bathala?
Hindi na yung panasabi sa amin ang aking ada, sapagkat kailangan na namin umalis ng Balaak.
Basta ang bilin niya, Nuno, importanteng malaman niyo ni Natera ang tungkol dito. Dahil tiyak na magiging panibagong banta sa Encantadia yung bathalang yan, pati na rin yung demonyong Hagorn na yun. Alam mo namang demonyo yung lolo mo, di ba?
Mahabaging Emre, sino ang bathalang ito na magiging banta sa amin? Saan siya manggagaling at kailan kaya siya darating?
Hindi ninyo alam ang inyong ginagawa. May kapalit itong takda at delubyo sa inyong lahat. Isang sumpa ang babangon sa aking pagkawala.
Patawad, Emre.
Lalabas ang malakas na kampo ng dilim na matagal kong ipiniit. Lalo niyo lang ibabaon sa kapahamakan ang lahat ng aking mga nilikha.
Pinaslang ninyo ang ating bathala. Ngayon, Akin, Azulan, handa na ba kayo sa kahihinatnan ng inyong ginawa?